Pero bakit tinalikuran niya yung kanyang sinabi o pahayag niya noon at ngayon gusto na niyang kumandidato?
O, eto, pakinggan natin kung bakit.
Sino nagsasabi, ang pag-asa ay kanang bayan? Si Lacson. Ang pag-asa ay kanang bayan. Sino? Si De Venecia. Ang pag-asa ay kanang bayan. Ihalal natin si Fernando Poe. Ang pag-asa ay kanang bayan. Walang totoo riyan.
Pag ako naging presidente!
Walang tao na makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa-tao maliban sa ating Panginoon.
Di ba makapal ang apog nitong magkakabarkadan to? Pasensya na ho kayo.
Nakasulat sa Biblia yan, mga kapatid.
Eh pero isipin, pagkatapos na sabing wala kay Senator Lacson ng pag-asa, wala kay Ginoong De Venecia, wala kay Fernando Poe Jr.
Ang tagal na eh. Ang tagal na natin eh.
Eh ang pag-asa raw pala eh, nando sa brother nila.
Relihiyon at politika. Lagi na lang tayong pinapaasa eh. Pag ako naging presidente! Sabi ni Ganire, pag naging presidente ko, walang kaibigan, walang kamag-anak.